Ang sabi po ni Senator Dela Rosa sa interview po namin ay yung hindi raw po haharang yung Duterte Bloc ano, sa mga programa at batas. Pero sana raw po, sabi niya, kung gusto nila ng magandang samahan, magandang cooperation, do not start with warning or threatening the senators.
With all due respect to Senator Bato Dela Rosa, um, bato-bato sa langit, ang tamaan ay huwag magalit. Unang-una po, wala tayong pinangangalanan kung sino man. Ito po ay pangkalahatan. Ang nais po natin sa taong bayan ay huwag maging obstructionist para magtuloy-tuloy po ang mga gandang proyekto at programa ng Pangulo at ng administrasyon. Wala po tayong tinireten. Wala po tayong tinireten na senador. Maaari na po tayong tumanggap ng inyong mga katanungan.
First question po, Raquel Bayan, Radyo Pilipinas.
Usec, good morning po. Dun po sa initial na pagbiyahe ng M V Mamalakaya, ah, ilang mangingisda po kaya yung napagbilhan natin and how much po kaya yung naging buying price natin dun sa mga isda?
Opo, ayon po sa ulat po ni uh, Commodore uh, Tarriela, meron pong nabiyayaan o nabenepisyohan po ng one hundred twenty fishermen. At uh, eleven na fishing vessels po ang nabenepisyohan ng Kadiwa Program, ang K B B M. Uh, twenty point three tons of fish ang nabili at diretsa po itong uh, naibagsak sa fishport po. At uh, yun po, at uh, ito po ay uh, magtutuloy-tuloy hanggat uh, ma- marami silang nakikita at namomonitor ng mga fishing vessels na maaari nangingisda at um, hanggang twenty twenty-eight po ito ay uh, ipapatupad.
Okay, so safe to say, uh, Usec, na until Marcos administration po magtutuloy-tuloy po yung pagpapadala natin ng um, sa West Philippine Sea.
Yes, opo, para matugunan din po ang um, issue about food security, talaga pong ito ay pinag-utos ng ating Pangulo.
And can we say, Usec, na bahagi rin po ito ng effort ng pamahalaan para ma-increase yung presence natin sa West Philippine Sea?
Opo, dahil tayo naman po ay, ay may karapatan dito sa Bajo de Masinloc at uh, dapat lamang po ma-exercise ng ating mga kababayan kung ano ang nararapat na mga karapatan po natin.
Next question, Harley Valbuena, P T V four.
Hi, good morning, Usec. Ma'am, still in line with the food security, doon po sa twenty pesos rice, uh, do we have a timeline as to when we can make the uh, biga, benteng bigas meron na available for all? And then, uh, may we also know the criteria in choosing the priority areas kung saan po natin dadalhin yung twenty pesos rice?
Sa ngayon po, ang uh, sa Kadiwa Centers, vulnerable sectors po ang uh, makikinabang pansamantala hanggang December twenty twenty-five. Sa L G Us po, uh, kung ano man po ang kanilang magiging guidelines, maaari po ito maging Rice for All. Depende na po yan kung ano po ang magiging uh, panuntunan ng L G U na siyang makikipag-cooperate po sa programang ito. Pero ang plano po sa susunod na taon po ay magkaroon po ng budget para maibigay po Ang ah, twenty pesos na bigas kada kilo sa lahat. Yan po ang plano, depende pa po sa budget. Pero ipagdasal po natin na makaya po ito ng ating Pangulo at ng administrasyon para po ito sa taong bayan.
Ma'am, follow up lang po. Kamusta naman po kaya yung cooperation ng mga L G Us na involved sa rice, ah, doon po sa B B M rice, since ah, magkakaroon din po yata tayo ng transition ng leadership doon sa ilang L G Us since natapos po yung elections?
Of course, may dadasal po natin na makipag-cooperate ang mas nakakaraming local government units sa abot ng kanilang makakaya. Pero pansamantala ay uh, aalamin natin dahil nga may mga bagong uh, pinuno na nahalal at titignan po natin kung hanggang saan sila pwedeng makipag-cooperate sa programang ito ng ating Pangulo.
Next question, Maricel Halili, T V five.
Magandang umaga, Usec. Usec, about the um, issuance of arrest warrant against former presidential spokesperson Attorney Harry Roque. Ang sabi po niya kahapon, uh, malinaw that he is a victim of political persecution by the Marcos government because he is an ally of the Dutertes. Your comment on that, Usec?
Uh, yan po naman talaga ang kanyang magiging naratibo, kanyang depensa. Pero hindi po niya sinasagot ng mabuti kung nasaan nga ba yung mga dokumentong kanyang ipinangako sa House of Representatives at that time na nagkaroon po ng hearing sa Quadcom. Um, hindi po niya natutugunan yon at kung ano man yung mga sinasabing di umanong hidden wealth niya ay hindi pa rin niya po natutugunan. So paano po kayo magkakaroon ng political persecution? At tandaan po natin, korte mismo ang nag-issue ng valid warrant of arrest patungkol po sa kaso ng uh, qualified human trafficking. At uh, hindi lamang po yan. Meron po tayong nabalitaan na meron din pong pending case for alleged land grabbing sa Bataan. At ito po ay di umano'y na, di umano'y nakapending sa Ombudsman since twenty twenty-three. So siguro dapat din po natin malaman ang detalye dito at ang katotohanan tungkol sa akusasyon ng mga seventy-seven uh, farmers patungkol sa di umanong land grabbing na ginawa ni Attorney Harry Roque.
Um, ma'am, ano po yung magiging um, uh, action on the part of government? Is it possible to coordinate with the Interpol para mapabalik sa bansa si former presidential spokesperson?
Sa ating pagkakatanda, yan din po ang sinabi ni Usec Nicky Ty ng D O J, uh, maaari po sila makipag-cooperate at makipag-coordinate sa Interpol patungkol po dito. So abangan na lang po natin kung ano man po ang magiging aksyon ng pamahalaan sa pamamagitan po ng D O J.
Pero may sinasabi po kasi si Attorney Roque na um, sa ngayon, hindi daw pwedeng maipa-deport siya pabalik dito sa Pilipinas dahil ayon daw sa international law, um, meron pa kasi siyang petition for asylum.
Hmm.
So, kumbaga, eh, nakapending pa doon.
Of course, meron pong ganyan uh, na sinasabi patungkol sa karapatan na wag muna siyang dalhin sa bansa kung saan may kaso. Pero ito po ay kung may maipapakita pong harassment. Kung wala po siya mapapakitang harassment mula sa gobyerno at uh, mapapatunayan na ang mga kasong ito ay uh, legal na nasampa at may mga basihan para siya ay maisyuhan ng uh, warrant of arrest, hindi po tayo maniniwala na hindi siya maaaring dalhin sa Pilipinas.
Thank you, Usec.
Follow-up question, Mariz Umali, G M A seven.
So, ma'am, ibig sabihin, even, kasi yun po yung ini-insist niya when we were at The Hague before. Ang sinasabi niya, it is part of the provision as a an applicant for a political asylum seeker that hindi siya pwedeng galawin at all. Hindi siya pwedeng ipa-deport, hindi siya pwedeng ah, arestuhin. Ah, kumbaga, he is untouchable as a political asylum seeker. So, ano ang magiging basehan kung sakasakali nung sinasabi po ah, ni attorney na um, they will work hand in hand with the government to in order to siguro serve the arrest?
Siya po ang nagsampa ng kanyang petition for asylum. So dapat po, para hindi po siya maaresto since may valid warrant of arrest na inisyu ang ating bansa, siya po ang dapat magpatunay na ang pagkuha sa kanya, gamit man ang Interpol or kooperasyon sa Interpol, siya magpatunay ang pagdala dito sa Pilipinas ay because of mere harassment. So may condition po yun. Hindi po yun uh, uh, statement na hindi ka pwedeng hulihin, basta-basta. Eh, kung meron naman po, meron naman pong valid warrant of arrest at uh, may kaso siyang dapat kaharapin, hindi po siya dapat magtago sa kanyang petition for asylum.
Thank you, ma'am.
Next question, Tristan Nodalo, Newswatch.
Good morning, Usec. Um, ma'am, um, baka gusto lang pong i-clarify ng Malacanang kung totoo or hindi po ito kasi may mga lumabas po sa social media yesterday. Ang sinasabi po ay yung latest message daw po ni Pangulong Marcos ay ayaw niya ng impeachment ni V P Sara at inutusan ng gabinete na atupagin ang serbisyo. Is this, can, the, can Malacanang verify kung totoo po itong lumabas na mga mensaheng ganito?
Ang mabe-verify ko po sa inyo, totoo pong pinag-utos ng Pangulo na dapat asikasuhin po namin ang trabaho. Dapat madaliin po ang uh, pag-i-implement ng mga proyekto na nais niya para sa taong bayan. Pero pagdating po sa impeachment, yan po ay nasa kamay na po ng Senado, nasa kamay na rin po ito ng mga prosecutors. So hayaan na lang po natin yung prosesong dumaloy ng normal.
Thank you po. Um, on another topic lang po, yung si Senator Bato Dela Rosa, uh, medyo nag-react po siya doon sa uh, yung pag-welcome ng Palace sa legitimate opposition, pero you know, parang lalabanan yung mga obstructionists. Ang sabi po ni Senator Dela Rosa sa interview po namin ay yung hindi raw po haharang yung Duterte bloc sa ano sa mga programa at batas. Pero sana raw po, sabi niya, kung gusto nila ng magandang samahan, magandang cooperation, do not start with warning or threatening the senators.
With all due respect to Senator Bato Dela Rosa, um, bato-bato sa langit, ang tamaan ay huwag magalit. Unang-una po, wala tayong pinangangalanan kung sino man. Ito po ay pangkalahatan. Ang nais po natin sa taong bayan ay huwag maging obstructionist para magtuloy-tuloy po ang mga gandang proyekto at programa ng Pangulo at ng administrasyon. Wala po tayong tinireten. Wala po tayong tinireten na senador. Sana po ito ay uh, na, na, napakinggan man lang sana niya yung mga words na aking nasabi para siguro po maiiba ang kanyang uh, impresyon at ang kanyang tugon kung nadinig niya yung buo kong sinabi. Ang sabi natin, ang mga lehitimong oppositionists ay welcome dahil kailangan po yan sa isang demokratikong uh, bayan. Uh, ang atin lamang uh, hahadlangan ay yung mga obstructionist na walang ginawa kundi manira at uh, kahit maganda ang proyekto ay hahadlangan. At hindi, hindi po yan magiging maganda para sa bansa at para sa taong bayan.
Usec, one follow-up question from uh, Maris Umali, G M A seven.
Uh, Usec, um, speaking of op- opposition o yung pagkakahati-hati po dito sa slate, no, ng mga presumptive na mga senators, uh, sa inyo pong perspektibo, ilan po ba talaga mula sa alyansa ang nakapasok sa top twelve at ano po ang magiging implikasyon nito sa presidential legislative agenda ni Pangulong Bongbong Marcos?
Sa ngayon po, ang bilang po ay anim ang nakapasok. Pero matapos na po ang eleksyon, nagsalita na rin po ang taong bayan. Sa paningin po ng Pangulo, wala na pong alyansa, wala pong P D P, walang anumang uh, kulay ng politika. Dapat lahat po na nahalal ay magkaisa-isa, magkaroon po ng kooperasyon. Ito naman po ay para sa taong bayan. Huwag naman po na sana laging politika ang pinag-uusapan at uh, hindi po tayo makakakilos at makakausad kung puro pamumulitika at uh, pang-iintriga ang gagawin natin sa pamahalaan.
At dahil ma'am, wala na pong mga linya o wala na pong alyansa, wala nang P D P and all, ano po ang implikasyon nito sa presidential legislative agenda?
Of course, mas nanaisin po ng ating Pangulo na kung ano man po yung maganda niyang proyekto ay sang-ayunan ng uh, mga mambabatas para po hindi tayo mahirapan sa pagkuha ng budget para po sa taong bayan. Uh, hindi po uh, hadlang din ang Pangulo kung ano man po ang kanilang mga suhestyon, uh, kung ito man ay hindi naaayon sa programa ng Pangulo. Kung ito naman po ay may valid reason, ito naman po ay paking- pakikinggan ng Pangulo. Pero sana po kung ano man po yung hiling ng Pangulo at ng administrasyon para sa taong bayan, huwag naman po sana nilang hadlangan dahil lamang sa politika.
Salamat po.